Bilang ng mga suspect, huli ng mga otoridad sa isinagawang operasyon. Alamin natin kung saan nga ba itong nagawang paghulihan ng mga otoridad na isinagawa nilang operasyon. May detalye ang ating correspondent na si Leslie Ann Dimaano.
Matagumpay na naaresto ng Police Regional Office Calabarzon ang siyam na most wanted persons at ang karagdagan pang dalawampu't apat na most wanted person sa pagsasagawa ng police operation kamakailan. Ayon sa Regional Director, ang mga naturang suspect ay may kaso ng homicide, rape, murder at violation sa illegal drugs R A nine one six five. Isa sa mga suspect na nahuli ay si alias Bebot na may kaso sa pagpatay. Siya ay may patong sa ulo na one hundred forty thousand at nadakip siya sa Barangay Santa Rita, Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Sa naturang araw, nahuli din ang iba pang suspect sa Barangay Bangbang, Los Baños, Laguna. Hindi hadlang ang magkakahiwalay na dako ng mga suspect upang sila ay matunton ng mga otoridad. Ayon kay Police B. General Nartatez Junior, ang accomplishment ng pagdakip sa mga naturang suspect, magkakalayo man ng lugar, ay nagtatanyag ng kampanya laban sa ilegal na gawain. Ang mga suspect ngayon ay dinala sa kani-kanilang lugar at nasa kustodiya na ng mga pulisya. Ako si Leslie Ann Dimaano para sa Radyo Agila, matatag, matapang, matapat.